Welcome to my channel, kaabyantv.
So magandang magandang tanghali sa inyo mga kaabyan, mga kapodtrip. And for today's video, panibagong araw, panibagong video at panibagong content naman tayo, ano? Dahil nga sa napakainit at malisangan na panahon sa ngayon mga kaabyan, meron po tayong dadayuhin na lugar. Dahil ito po ay dinarayo, lalo-lalo ngayong summer po mga kaabyan. At nandito na nga tayo mga kapodtrip sa target natin na location, dito po sa harapan ng U R C Company, dito po sa Barangay San Cristobal, Calamba, Laguna. At nandito na nga po tayo mga kaabyan sa benshalohaloicecream, na kung saan siguro ito po'y familiar na sa inyo mga kaabyan dahil ito po'y napalabas na sa K M G S or ito po'y popular na. At nandito po tayo ngayon para pumatikman ang kanilang masarap na halo-halo. Tara, let's mga kaabyan, let's go! Papasok na po tayo sa loob. At abay, banas na banas na. At gusto ko na mapagpalamig at matikman na kanilang masarap na halo-halo. At nandito na nga po tayo mga kaabyan, mga kapodtrip sa loob. Ipapakita ko po sa inyo ang kanilang place or ang loob ng kanilang food house. Tingnan nyo naman, napakaganda. Meron po silang mga electric fan. At bukod dyan, naka-aircon po, kaya napaka-presko mga kaabyan. At ito naman po mga kapodtrip, mga kaabyan, ang kanilang mga menu. And finally mga kapodtrip, mga kaabyan, ito na nga po yung ating order. Samahan niyo po kami mag-snacks mga kapodtrip. Tingnan niyo naman mga kapodtrip, itsura pala, nakakatakam na. At baka nagtataka po kayo na hindi puno yung kanilang lagayan. Yan po ay kanina yung punong-puno po. Medyo bumaba lang po kasi mabilis po matunaw siya kasi napakapino po ng kanilang yelo. So let's see it mga kapodtrip, samahan niyo po kami tikman ng kanilang masarap na halo-halo. Kung sadyang masarap nga ba talaga ito? Mmm. Sarap na kanilang ubi, napakapino. Napakamalinam na mga kapodtrip. And next, tikman natin yung kanilang sahog na langka. Mmm. Ayos na baka sarap dit. Panalo. At syempre, kailangan natin halo-haloin mga kapodtrip para lalo siyang sumarap.
Mmm. Grabe, suwabe mga food trip, napakasarap. Alam bang parang kumakain ka lang ng ice cream? Napakapino. Wala kang manguya na yelo mga food trip, napakasarap. At napakasarap na pa niya ang mga sahog, napakarami. Meron siyang ubi, ice cream, langka, makapuno, saging, at iba pa mga ka-food trip. Napakasarap, napaka-creamy. And next, tikman po natin yung kanilang sandwich. Mmm. Sarap, ayos. Napakasarap mga ka-food trip. Alam nyo ba na one hundred pesos lang yan? Napakalaki. Solve na solve ka na sa one hundred pesos mo na sandwich.
Ah, gusto niyo po mag-shoutout, mag-invite po tayo sa mga viewers natin. Na.
Shout out sa mahal ko dyan. <laughs> Jello Bustamante.
Saan po 'yon? Saan po?
Taga Rizal po.
Ah, Rizal Antipolo po.
Hindi, bayan. Ay, Cabuyao lang po, Cabuyao.
Ah, Rizal Laguna. Ah,
Nagbablog ka po, sir?
yes po.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.